Ayan, gumagana na po. Hello, hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta po kayo sa lahat po ng mga manonood at subscriber ko? Malamig na umaga dito sa Ireland. Kumusta po? Ngayong araw na ito ay uh, maaga akong pumasok at uh, maraming trabaho sari-sari. Kagabi, kahapon umuwi ako ng alas otso na ng gabi. Talaga namang uh, minsan bugbog sa trabaho, minsan naman ay wala. Pero ayos lang naman. So, yun po. At uh, kita-kits tayo maya-maya. Ayan, medyo kung nakikita niyo yung aking uh, paligid, medyo makulimlim ang araw ngayon. Ayan. Po kami magsimula, aakyat kami dito sa operating cab at uh, ilalak namin ang main suite nito. Ayan, kinandaduhan na namin para sa safety namin. Dalawa po yan. Ayan. Wonder! Okay. Ayan. Yun, at magsisimula na kami magtrabaho. So, oh, ito yung roller na tatanggalin namin kasi nagkokos daw ng semento. Ito, kumakapit. So, ayan ang nangyayari. So, papalitan namin ito, tulad nito, dalawang to.
Mbomuzamai, but haikuoma because pari kunzi pane mari
Kasi meron siyang uh, clearance dito.
zvese zviri
So, hindi siya magdadala ng semento.
yekambani.
Ayan. Magaan naman po siyang ikabit. Ayan, oh. Magaan lang po yan. Tsaka rubber ito.
Ndakambotanga ten, then kana permit yakuprocess wobva ati mushe
Ayan. So, bali, dalawang, tatlong conveyor yung gagamitin namin. Ah, papalitan. Ayan po. At yung isa pang mataas doon.
ndakutumirai audio, ndozokufonerai
So, pag mataas po ang papalitan namin na nag... Uh,
mogona kutaura naye zvacho because kukuruma wena pabasa,
sumasakay kami sa cherry picker, yung uh, ginagamit sa panglifting sa taas para doon magtrabaho.
because ari kuti anenge atotorwa, ari kutoitirwa work permit, then zvese zviri kuitwa nekambani, zvese kambani.
Ayan. Hindi naman po siya mahirap magkabit. Ang problema lang kapag nagtatrabaho na sa taas, ayun ang aming uh, nakaka-stress.
Saka angawana two, saka ari kutsvaga two. Mufana waino aiti arida kupinda ipapo, ndikamuti akogoti uri kupinda apa une rimwe basa rakatipa, uda kuzvipinza mubasa rinodhura.
Siyempre nakakatakot. So dobleng ingat po, lalo na kapag uh, mataas yung kakabitan namin. Ayan.
Iwe wanga wakatobhadhara zvako basa rako iri, wamirira manje chipiri vanenge vachitokuita.
So ito yung kasama ko, si Wonder.
Hama option zviri kwamuri, but hey, mari dzacho dzongoramba dzobuda.
Uh, siya muna yung kasama ko ngayon dahil yung isang kasama niya ay uh, may sakit. Ayan. So ito na yung uh, natanggal namin na roller. Ayan, at uh, may clearance na rin, umalog na. At ang isa pa ay uh, sumasama yung uh, buhangin o yung uh, dinadala niya sa taas, kaya nagpuputik. Kaya nag-decide yung manager na palitan ng ibang uh, roller tulad nito. Ito nakabit na po namin. Mapakita ko sa inyo. Ayan po yan. Ayan. So bali, ito, rubber po ito. So maiiwasan na niya yung pagsama-sama ng mga buhangin o yung cement na dinadala papunta sa taas. Kaya ayan o, kung nakikita nyo, yan, yung mga naandon, maraming mga nakalagay na, na parang putik o semento. So ayan, napalitan po namin, dalawa yan, saka ito yung isa. So yung kabila naman ang uh, kakabit namin. Ito, uh, nagkakabit kami ng uh, vibrator dito sa planta namin kasi nasira, pinagawa namin sa labas. So ngayon, uh, bagong kabit to at uh, lalagyan na lang namin ng uh, connection. Ayan. Ito yung batching plant ng uh, ibang branch namin, kami rin ang maintenance. Hmm. Ayan, gumagana na po. Natapos din ang aming trabaho dito sa ibang branch namin at uh, kami uuwi na doon sa mismong uh, project namin at kami ay uh, magpapahinga na, magta-time out na kami. Maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at uh, kita-kits po ulit tayo sa lahat ng mga videong i-upload ko. Mag-ingat po kayo.